Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. So for today's video mga ka-farmers ay meron po tayong bagong kasama. Nakabili po ako ng 8 biik na additional mga ka-farmers. Medyo maganda po ang pangangatawan nila ngayon mga ka-farmers versus sa previous nating nabili. So panoorin niyo po hanggang sa dulo ang video ito mga ka-farmers dahil magbibigay po ako ng tips kung ano ba ang dapat gawin kapag merong bagong bili na biik. So para sa ating mga farmers na bago pa po sa ating channel, please do subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. So, ang ingay po ng ating mga bagong biling biik mga ka-farmers, ito po sila. Ayan sila mga ka-farmers, yung breed po nila ay large white at Duroc. Magkapatid po silang lahat mga ka-farmers. Ayan, nabili ko po sila ng 2,000 pesos bawat isa sa kanila. So, ang nabayad ko sa kanila ay 16,000 po. Bali, yung benta sana nito mga ka-farmers ay 2,250 each. But since bibilhin ko siya lahat, pinatawad ako ng 250 pesos. So, nagiging 2,000 na lang po siya. So, medyo maganda ang pangangatawan nila ngayon mga ka-farmers compared po sa mga binili nating biik na nandito sa ating kabilang kulungan. Pero malaki na po yung improvement nila ngayon mga ka-farmers. Bibigyan po natin sila ng pagkain, but first, lilinisin po muna natin ang kanilang kulungan. Gutom na gutom na po sila mga ka-farmers. Ayan. So, para sa 8 biik, ganito lang po kadami muna yung ipapakain natin sa kanila mga ka-farmers dahil 39 days pa po raw ito simula maiwalay sa kanilang inahin. So, dapat pakaunti-kaunti lang po muna yung ipapakain natin mga ka-farmers. Pero, 4 na beses po tayo magpapakain sa isang araw. So, linisin lang po natin yung area na merong mga dumi mga ka-farmers at merong mga ihi. Yun lang po muna yung hugasan natin para hindi po giginawin yung ating mga biik kasi maliliit pa po sila.
So, tapos na nating linisin ang kanilang kulungan mga ka-farmers. Then, bibigyan na natin sila ng pagkain dahil palagi na pong nag-iingay. Gutom na gutom na po siguro sila mga ka-farmers. Dik, dik, dik. So, ayan, talagang gutom na gutom na po sila mga ka-farmers dahil nag-aagawan na po. Yan, nakakatuwang tingnan mga ka-farmers kapag ganito na nag-aagawan po sila sa pagkain. Then, mag-refill po tayo sa kanilang patubigan mga ka-farmers. Hindi ko po pinupuno yung jar para palagi pong mapalitan yung tubig. At maglalagay po pala tayo ng Scourex mga ka-farmers para prevention sa pagtatae. Pero pwede tayong gumamit ng Apralite or any other brand mga ka-farmers na pwedeng gamot sa pagtatae. Itong ginagawa natin ngayon ay for prevention po dahil kapag ganito pa kasi kaliit mga ka-farmers, lalo na kapag galing sila sa biyahe, prone po sila sa scouring or yung basa ang dumi mga ka-farmers. Kaya mas mabuti po na meron po tayong gagawin na mga prevention. So, i-mix ko lang siya dito sa tubig para at least doon sila makainom mga ka-farmers. Kalahating sachet lang po yung inihalo ko mga ka-farmers. Dahil for prevention lang po naman.
So, ayan. So, yung sa atin na prevention para sa pagtatae ay inihalo lang po natin dito sa kanilang patubigan. Pero merong iba mga ka-farmers na ini-inject po sa bibig ng biik through syringe. Kinukuha lang po yung needle mga ka-farmers, then kinapump lang po sa bibig ng biik yung gamot. Pero itong sa atin sa patubigan lang, so mas easier siya. So isa po yan sa technique mga ka-farmers, kapag kayo ay merong bagong biling biik, dapat gumawa kayo ng prevention. Dahil ang ganito kasi yung klaseng mga biik, mga maliliit, lalo na kapag galing sa biyahe, mas madali po yang magtatae mga ka-farmers. So mag-additional tayo dahil nauubos na po nila. So ayan, sa makikita nyo mga ka-farmers, di hanggang dito lang po yung tubig na inilalagay natin dahil kapag ganito kapakaliit na mga biik, hindi pa maraming tubig yung maiinom nila. So para makapagpalit tayo ng tubig everyday or kahit na twice a day mga ka-farmers, kailangan na hindi po muna natin punuin yung kanilang jar. So batay lang po sa mauubos nila. So, dito na naman po tayo sa ating mga tatlong biik mga ka-farmers. Ito po yung mga nauna. Nabili ko sila last November 29, pero ngayon malalaki na po sila. Sobrang payat po nila mga ka-farmers nung bagong dating pa po. So, before natin sila bibigyan ng pagkain, lilinisin po muna natin ang kanilang kulungan.
Ito sila mga ka-farmers, malakas na po silang kumain. Ayan. So, ayan sila mga ka-farmers, masasabi po talaga natin na effective po talaga yung pagpupurga at pagbibigay natin ng vitamin sa ating mga biik. Dahil ganyan na po yung pangangatawan nila mga ka-farmers. Kung nakikita nyo po yung video nila or yung picture nila nung bagong dating pa po sila mga ka-farmers, hindi po ganito yung pangangatawan nila. Sobrang payat po mga ka-farmers. Itong andito, mga sa Sunday, pupurgahin na po natin sila mga ka-farmers. Ayan, ang cute po nilang tingnan. Dik, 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 dik. Ayan, large white Duroc po yan mga ka-farmers. For only 16,000 pesos po yung bili natin. So, naghihingi pa sila mga ka-farmers. Ayan. So, ayan, parang kulang pa po nila mga ka-farmers. Naghihingi pa po. Mag-additional tayo ng kaunti. Ayan. Ayan, ubos na. Ang cute talagang tingnan mga ka-farmers. Then yung andito, talagang kulang pa talaga. Ayan. Ito mga ka-farmers, Duroc Pietrain daw po ang breed nito. So the same supplier po sila mga ka-farmers. Nabili ko po sila online mga ka-farmers. Palagi kasi akong tumitingin sa mga grupo sa social media kung saan merong mga nagbebenta ng biik malapit sa amin mga ka-farmers. So ayan, nakabili na naman tayo ngayon. I pray na okay po yung growth nila mga ka-farmers, pero the same, ibebenta ko rin sila na panglitsunin kung meron pong naghahanap. So yun lamang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Thank you for watching! Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!